Ay, mga boss. Tapon. Lagyan naman mo diri. Nya, na ako ipa-challenge sa inyo ha. Ha? Saan ninyo ha, pakyawan?
Dadlaw rami, idol.
Adlaw, na ako ikon sa inyo ha, pangutana. Matubag ninyo na amoy 500.
Ay.
Ha, pang-snack ninyo.
Bagater kay Bagater.
Ha? Ah, sige, sige, ikaw, kinsa ngalan mo?
Peter, idol.
Peter. Oh. Sige. Ah, pangutana nako. Unsa akong pagpatay sa taong guwang? Oh, para sa 500.
Sa pagpatay sa tao guwang.
Oh. Sige, sige, sige. Ikaw, kinsa may cancer?
Oh.
Sige, ikaw. Ikaw, tay. Sa pagpatay sa taong guwang. Sige, sige, ikaw.
Okay, live ra ba taro sa Facebook?
Oh, ikaw. Kinsa ngalan nimo?
Hiner.
Hiner. Sige, sa pagpatay sa taong guwang for 500.
Tiposon.
Ha? Sige, ikaw, wa makansi si pan. Sige, ikaw. Kinsa ngalan nimo?
Jimmy.
Jimmy, oh Jim, unsay unsa ang pagpatay sa taong guwang?
Taong buwang. Wa lungsan.
<laughs> Ah, dili, dili, dili. Dili mo.
Ay,
Sige, ikaw.
Tangtangon.
Ang tangon na di gyapon. Kamu. Kamo, kamo.
Wa kita.
Ayun na, ikaw. Oh, saan pagpatay sa taong guwang? Kaya, 9500. Ikaw. Oh, saan pagpatay sa taong guwang? Ha? Oh, way maka-answer. Ya, ari, arita diri. Ay, nako ikon sa inyo ha. Basig maka-answer mo namoy 500. Eh. Ah, nakay 500 pag maka-answer ka. Unsa ang pagpatay sa taong guwang? For 500.
Wa ko kabalo.
Wa ka kabalo? Ah, mangita tag makabalo. Okay. Ikaw. Kabalo ka? May konsiyo mo ha. Unsa ang pagpatay sa taong guwang for 500?
Wa.
Wa gyapon?
Wa.
Ah, sige, sige, diri diri ta. Ah, kini kay estudyante ni. Kasi ako ikon mo ha. Challenge. Nakay 500 pag ma-answer nimo. Unsa ang pagpatay sa taong guwang?
Taong guwang.
500. Oh.
Pa-birthdayhon permi.
Dili, dili, dili mo. Wala tani. Ah, dirita, dirita sa kwan. Why makanser? Ha? Oh, unsa man?
Popon.
Ha?
Popon.
Ah, dili, dili, dili. Popon. Dili, popon. Ah, sige, pa-snack na lang na ako ni sa inyo ha. O may makanser sa inyo ha. Pa-snack na lang. Way makanser mga boss. Ato na lang ni pa-snack sila. Oh.
Salamat lang, idol. Salamat.
Oh, snack, snack. Sige, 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 sige.